Sa ordinaryong conversation, you don't have to be an expert to realize that there's something gravely wrong dito sa operations na ito, di ba?
Yeah.
Oo, yun ang nakakalungkot eh.
Ang hindi natin nakita in the past na nangyayari na ngayon, yung sindikato, yung element na yan, 2020, I think mga 2022 lang pumasok yan eh. Yung element na yan, yung mga criminal syndicates na nag-ooperate dito sa ating bansa. And ang basa ko lang doon sa UN report on organized crime, dahil sa China, naghigpit sila sa organized crime. Itong mga organized criminals, nagtakbuhan sila. Pumunta sa Cambodia, pumunta ng Myanmar, at pumunta dito sa atin dahil binigyan natin ng lisensya. So, anong nangyari, yung mga criminal syndicate sa Macau, pumunta dito, kung nakakuha ng lisensya, naging legitimate sila. Kaya nga yung sinasabi na may legal POGO, illegal POGO, by the very nature, POGO is illegal because the primary customer has banned it and made it illegal. At the same time, yung mga operator are also criminal syndicates. That makes it illegal.
Yun nga eh. Ito, puntahan natin, no? Kasi pinupush nyo na i-ban na yung POGO once and for all by amending that tax law that provide a legal cover, di ba? Doon sa pagpasok ng POGO.
Yeah.
Ano kaya sa tingin niyo? Ano bang sense niyo sa mga colleagues niyo? How will they vote? Especially papasok yung election.
Yeah, I haven't talked to them one by one, no? But my sense based on their statements, iba-iba. No? Yung iba nag-alala naman, no, sa mga Filipinos na nagtatrabaho sa POGO. Yung iba nag-alala dahil mawawalan yung mga peripheral business kasi meron mga negosyo rin na nagtayo dahil sa POGO, 'di ba? Yung mga Chinese restaurant, yung mga drivers na nagtatrabaho doon. So may mga ganun na concern. Ang nakita kong major concern yung Filipinos who are working in POGOs. But that I told them that can be addressed dahil hindi naman ganun karami.
Oo, majority foreigners, di ba?
And then, Majority foreigners, and hindi naman ganun, hindi natin pababayaan sila dahil meron naman TUPAD, may mga interim program para sa mga job losses. Pwede naman sila ma-employ sa mga IT BPM dahil may IT experience na sila. No? So, yun na primary na detect ko mga issues on employment.
Isa kasi sa mga logical concerns dyan, di ba? Kunwari, tatakbo ka sa susunod na election, eh baka maimpluwensyahan yung decision mo base ron sa Pagtakbo sa susunod na eleksyon. Paano kung let's say may POGO na mag-offer ng suporta, 'di ba? That can come into play. That's ano, just top of mind lang, naisip ko lang po kung sakasakali.
Oo, possible yan. No? Anything is possible at this time because ayun na nga, no, napakalaking pera na hindi natin na-detect na pumapasok dito. Parang illegal drugs yan eh. Ang illegal drugs, if you know, yung narco-politics, di ba, nakita natin sa Mexico, sa South American countries, dahil sa laki ng pera, nabibili nila yung police nila doon, nabibili nila yung politiko. Pag hindi ka sumusunod, pinapatay nila. So, dahil ang laki ng perang umiikot eh. Pag may you have money, anything's possible.
Pero technically, pwede bang by mere order or pronouncement ni President Marcos, mapahinto yung ano, yung POGO na yan without waiting for this legislative action?
Technically, pwede, no? Because yung pag-grant ng license, executive action yun eh. So, pwede sila mag-grant ng license, pwede rin nila i-revoke yung mga license. So, pwede. Technically, pwede. And then, susundan nilang ng batas para mas matibay yung action ng presidente.
Okay. Ito sir, medyo patapos na tayo, no? Alam ko busy-busy kayo ngayon. <laughs> Pag-usapan natin yung connection ng iniimbestigahan niyo sa Bamban tsaka yung sa napakalaking POGO raid din, no?
<laughs>
Diyan sa Porac. Ano, may na-establish ba na connection?
Yeah, malaki yan. Based sa mga initial report sa akin and then initial information na galing sa mga enforcement agencies, meron silang nakuhang mga IDs ng mga empleyado na ang nakatatak doon Hongsheng. Ito yung POGO Hub sa Bamban. Marami silang nakuhang ganon. So there is now evidence na itong mga empleyado nila lumilipat-lipat sa isa't isa. At dahil yung proximity ng Porac sa Bamban is not so, hindi naman malayo, magkatabing province lang yan eh. Merong mga information na yung mga masterminds are one and the same or meron silang interaction between themselves. No? I am very, very sure na itong mga POGO operators kilala ang isa't isa eh. No? Hindi mayroon rin silang sariling industriya, meron rin silang sariling grupo eh. At based dito sa mga initial findings namin or initial information na nakukuha, and base rin sa investigation, meron connection itong dalawang ito. At the time, at due time, we will reveal that connection with evidence. But isa rin anggulo na tinitignan personally ako, Christian, yung marami dito sa mga POGO Hub nasa around the vicinity of Clark. At nung tinignan namin yung flight, yung si Huang Zhiyang, ito yung mastermind ng POGO Hub sa Bamban. But in and out, in and out siya sa Clark Airport. Diyan ang kanyang point of entry, yan ang kanyang point of exit. At hindi malayo, yung mga foreigners na nagtatrabaho dito sa mga POGO Hub around the north, yan rin ang point of entry nila. So, wala pa akong theory on that, pero dapat tignan yung anggulo. Baka nagagamit ng mga sindikato yung Clark as their point of entry and exit. Nagiging hub nila ito inadvertently, no? Dahil nga convenient. If kung matatanda mo yung Sun Valley na isa rin sa pinakamalaking na rin, dyan rin sa loob ng Clark CDC. No? So, hindi coincidence na ang point choice of airport nila is Clark Airport.
Isasama rin ba sa susunod na hearing niyo yung ano po, yung Porac raid? Nakakatakot din yung mga na-discover dun eh.
Oh, mas nakakatakot yun, Christian. Eh, yun, para sa akin, ito mas violent. Merong traces of possible national security threat by another country. May possible and meron rin traces of death, no? Sa information namin, may nakita silang mga pictures ng mga torture victims na namatay, no? So we're just completing all the formal communication from the enforcement agencies.
Kailan po yung susunod na hearing niyo?
I think meron ng date na nabigay si Senator Risa being the chairperson. I think mga June 20, if I'm not mistaken, 25. No? But magkakaroon naman ng formal invitation yan.
Ayun. Tsaka sana nga, eh, meron ba kayong ano, bilang panghuli, meron ba kayong mga formal or informal communication with the President, with Malacanang? Kasi malaking bagay pag naisama to, for instance, sa mention niya ng ano, no, ng State of the Nation Address.
Yeah.
Lalo ang tinitingnan niya, national security issue na ito eh.
Yeah, medyo matagal na, no? Nagkaroon ako ng communication with the Office of the President in 2023. No, medyo matagal na. After that, ako personally, wala. But malaking bagay yung statement ni Secretary Gibo Teodoro yesterday, no, being the Secretary of National Defense, no? At nasabi niya na POGOs are becoming a national security concern. No? At alam naman natin ang sangay ng DND, napakalawak yan, including the intelligence groups, including all the defense groups. At the mere fact na sinabi niya, yan, meron siyang nakikitang problema at breach on our national security. At para sa akin, yung statement na yan ay dapat natin ring bigyan ng pansin.